Nagulat na lamang si Jenna matapos nga biglang sumugod ang napakaraming tao ay sa pagkakaalam niya ay 20 piraso lamang na golden ticket ang inallowed niya na paprint. Papaanong nagkaroon ng napakaraming ticket? Malamang sa kanyang iniisip ay merong nagsabotahe sa kanya at merong nagpa-print, maaring competitor nila ito o inside job. At sa oras nga na malaman niya kung sino nga ba ang gumawa nito ay mananagot umano ito sa kanya.
Niya.
Naiinis pa siya sa ginawa nga ni Betsy kung saan pinalalabas pa niya na kasalanan niya ang lahat. Nag-agree naman umano ang lahat matapos ngang i-recommend ni Jenna na magkaroon sila ng promo. Hindi umano niya inasahan na ganun ang mangyayari. Talagang isang malaking aksidente lamang at hindi sinasadya ang bagay na iyon. Ngunit sa pangyayaring iyon ay malaki ang naging impact at nagkakaroon ng krisis ang kanilang kumpanya dahil maraming mga sponsor ang nag-withdraw at nawala ng tiwala matapos nga halos nga ubusin at kuyugin na nga ang kanilang tindahan. Samantalang si Betsy ay tila nasiyahan sa kanyang ginawa. Hindi niya man lang naisip na sa kanyang ginawa ay apektado rin siya sapagkat hihina ang kanilang kayamanan at mawawala pa posible ang kumpanya na pinagtatrabahuan at ipinundar nga ng kanyang asawang si Robert. Sapagkat napakamakasarili niya at ang iniisip lamang niya kung paano makaganti at magantihan nga itong si Robert mula sa kanyang maling desisyon kung saan gusto niyang patunayan na mali-mali ang kanyang ginawang desisyon kung saan mas pinili nga niya itong si Jenna. Nasisi pa nga si Jenna at sinabing nang dahil umano sa palpak niya na promo, hindi sana umano magkakaganon dahil magsasara na nga ang kanilang hypermarket. Magkakaroon nga ng investigasyon dahil hindi papayag si Jenna na basta na lamang masira siya at ang kanyang pangalan, lalong-lalo na sa kanyang ama. Tila nainis ang kanyang daddy sa nangyari dahil nga sa malaki ang nawala na pondo nila dahil nga sa ginawang promo nga nitong si Jenna. Kaya naman inisa-isa ni Jenna ang kanyang mga trabahante at dito malalantad na gagawa pa ng hakbang itong si Betsy upang pagtakpan nga ang kanyang kasalanan dahil ang golden ticket ay hahanapin nga sa mga bag ng mga workers at doon nga ay makikita sa clues na kaibigan nga nitong si Gerald. Doon ito masisisi.
Hindi maipaliwanag.
Liwanag ng kanyang kaibigan kung saan nanggagaling ang naturang ticket. Wala siyang kamalay-malay na isiniksik nga ito ni Betsy dahil ayaw niya na masisi at malaman nga ni Jenna na sa kanya nanggaling at siya ang nagpaprint na naturang ticket. Kaya para matigil ang investigasyon ay humanap na siya ng ibang maakusahan. Ngunit si Gerald ay hindi naniniwala. Batid niya ang kabutihan ng kanyang kaibigan at imposibleng mangyari ang bagay na iyon. Malaki ang kanyang paniniwala na na-frame up lamang ang kanyang kaibigan.